Ko alam kung ano kaya, paano ko umpisahan. BDO. Ang account ng anak ko na-hack. Ubos lahat ng laman pang college niya. Hindi ko alam kung paano umpisahan. Sabi ng BDO, successful daw yung na-connect yung account ko sa online. Eh, samantala itong passbook na to, passbook lang to, walang online bank, walang card. Masakit, ubos lahat. 345,000 nilimas lahat ng hacker. Napakasakit. Tangay. 345,000. Ubos. Kaya na ng BDO sa akin, sabi, hindi na raw makuha yung pera. Successful daw yung na-connect sa online bank, yung ATM o yung card na to. Pag-college to ng anak. Pero ubos. Napakasakit, napakasakit. Yung wala kang makuha, wala kang mabalik na pera. Ilang taon mong inipon. BDO, baka naman magawa niyo pa ng paraan. Passbook lang to. Walang online bank, walang card. Pero ano nangyari? Baka naman may makatulong, tropa. Pag-college to ng anak ko, pero ubos. Pakasakit. Di ko alam anong gagawin ko rito. 0-0. Baka may kilala kayo sa BDO. Nakakaiyak. Guys, patulong naman. Please. Sino pong may alam? Nakakaiyak talaga. Pang-college na to sa kanya ngayong year na to. Pero wala, walang nangyari. Ubos.
Kaya sa inyo guys, may BDO kayong account. Hindi ko alam kung paano nyo na-update yan. Pero sa ito kasi talaga, pakasakit. Yung na-report namin, naghintay kami ng 7 days. Pero ito yung na-receive namin. Wala kaming makuha. Walang mabalik na pera. Ubos. Kasi na-successful daw yung na-connect yung account ko, yung account ng anak ko sa online bank. Eh, samantala namang ito, naka-passbook lang to. Baka sakit.